Hello po, good evening sa lahat nating mga kababayan, Pilipino, or anong lahi ka man. Pero number one talaga sa Pilipinas. Sana pag tawid na natin sa twenty twenty-five, alisin natin yung mga bangayan sa bawat isa. Lalo na sa ating mga namumuno sa gobyerno, sana huwag na kayo gaano magbangayan, huwag na kayo magbintang-bintang, huwag na kayo gumawa ng mga istorya. Pag gumawa kayo ng mga istorya, tapos yun ang pagbintangan, pinapatawag ninyo sa investigasyon, gumagastos kayo ng pera ng bayan, mga, sa mga ta- pera ng tao, ginagastos ninyo. Kawawa naman yung mga Pilipino na mga sibilyan, mga tulad sa amin, na dapat ilaan na lang ninyo yung mga budget-budget niyan sa hearing sa bawat distrito ninyo. Kasi kayo yung mga congressman. Kasi hindi natin alam ang darating ang panahon, may mga kalamidad, yung bagyo, or ano pa klase mga dumarating sa bawat panahon. Dapat may mga handa tayo medyo malaking budget para sa ating mga constituente. Kasi kawawa naman yung mga maapektuhan. Umaasa lang tayo sa D S W D. Tapos yung ating nanunungkulan, hindi natin alam kung saan nila dinala yung kanilang mga budget. Kaya sana naman magkaroon ng magandang interes ang bawat isang tumatakbo sa halalan ngayong twenty twenty-five. Magkaroon ng interes talaga na kung saan siyang distrito naka-assign. Yun ang talagang pupukusan niya ng maayos para naman na mapakita niya sa mga tao na improve niya yung lugar na gusto niyang paglingkuran. Pero kung naglilingkod lang sila sa opisina ng Congress, doon sila nag pinapatawag nila kahit sino-sino mga tao. Paano na yung kung kailang kanilang mga bayan? Hindi na sila nakakauwi kasi busy na sila doon. Sana naman wag naman ganun. Sa panahon ngayon, mga kababayan, may panahon na tayo na mamili sa sunod nating iluklok kung saang lugar ka man sa Pilipinas. Sana mamili na tayo, wag na nating i-boto yung mga one-sided na mga congressman, yung mga alam na natin kung sino sila, yung mga one-sided. Hindi nag hindi pinapatawag nila yung mga tao na inimbestigahan, pagdating hindi naman nila pinapasalita kasi sila daw yung may hawak sa committee. Huwag naman. Kaya kung pwede, titignan natin mabuti, baka mayroon pa tayong ipamalit sa kanila. May ipapalit pa tayo na sa kanila kasi parang namimiyasa na sila sa kanilang katungkulan. Parang sobra na yung kanilang pag pakilala o kanilang pag-ano sa, sa kanilang kaharian. Parang wala nang makatinag sa kanila, kaya parang lumalaki ng husto ang kanilang ulo. Sana naman po sa sunod na taon, sa eleksyon, kung anong distrito ka man, kung anong bayan ka man, city or probinsya, siguruhin natin kung sino yung pwede talaga nating ilagay sa pwesto kasi pag pera ang pinag-usapan, bibigyan tayo ng pera, malaking pera. Babawiin din nila yan, yung pera na yan sa atin naman yan eh. Tayo nagbabayad tayo ng buwis, babayad tayo ng mga kahit ano-anong mga taxi sa tindahan. Tapos sa lupa na tinag, tinitirahan, nagbabayad tayo ng buwis. Ngayon, bibigyan nila tayo ng pera para bubutuhin natin sila. Sa totoo lang, kukunin din nila yan pagdating ng oras. Kaya para sa akin, mamili tayo ng taong karapat dapat, may pera man o wala. Kung may pera ibigay, tanggapin nyo. Pera naman ninyo yan eh. Pero yung sa pagboto, huwag kayong magpadala, huwag, huwag kayong, huwag kayong magpaturo kung sino yung gusto nila. Isulat natin yung gusto natin para naman na aasinso ang ating bayan, aasinso ating lugar, probinsya natin, aasinso ating probinsya. Pagdating naman kalamidad, bagyo, lalo na sa lugar namin dito, mabay may bagyo. Uh, how many days pa bago makarating yung mga ayuda? Inaasahan yung D S W D. Pero kung may pondo na yung kongresista natin, gobernador, madali na sila makapagbigay kaagad ng ayuda o reliefs. Mga kinabukasan, meron na kaagad. Pero kung nag-antay sa nasyonal, mahirap, matagal. Kaya sana next next year, next na botohan, mamili tayo ng karapat-dapat talaga. Happy New Year sa lahat. Magabuhay tayong lahat mga Pilipino. Sana po huwag kayo magalit kung natamaan kayo. Sana din na maintindihan niyo sinasabi ko. Good luck po sa ating lahat. Happy New Year.